Hindi biro ang lindol at maaari itong makamatay, magkasunog, pagkasira ng kalsada at tulay, at pagguho ng mga bahay at mga buildings. So, mayroon na yung dalawang fault line. Ito ay ang west fault line at ang east fault line. So, iisa-isahin natin ang mga lugar na damay ng fault line na ito mula sa Bulacan, sa Rizal, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Cavite at Laguna. Isasama na rin natin ang mga barangay na sakop nito upang kayo ay maging aware at makapaghanda sa anumang sapunahan na pwedeng idulot nito. Tara, sana natin. Ang West Valley ay may habang 100 kilometers magsimula sa, isahan natin sa Bulacan. So, ang mga kasama sa Bulacan ay ang Norsagaray, Bulacan, San Jose del Monte, Bulacan, at ang Tonya Remedios, Trinidad sa Bulacan. Punta naman tayo sa Rizal. Damay dito ang San Mateo, Ampid 1, Dulong Bayan 2, Ginayang, Ginayang 2, Malanday, Mali, at Santa Ana. Sa Rodriguez Rizal naman, kasama rito ang Burgos, Makabud, San Jose, San Isidro, San Rafael, Rosario. Okay, dako naman tayo sa Quezon City. Una-una ay ang bagong silangan, bagong bayan, Batasan Hills, Blue Ridge B, Libis, Matandang Balara, Pansol, White Plains, Ugong Norte, Loyola Heights, Pasong Putik Proper, at ang Payatas. Marikina naman ay ang Barangka, Industrial Valley, Malanday, at Tumana. Sa Dakong Pasig naman, dalawa lang, Bagong Ilog lang, at ang Ugong. Okay? So, sa Makati naman, pasok ang Is-Rembo, Pembo, Rizal, at komembo. Sa Dakong Tagig, Kasama ang Bagong Bayan, Bagong Tanyang, Upper Bikutan, Central Bikutan, at Lower Bikutan. Mahalika Village, Pinagsama, North Signal Village, Central Signal Village, Ususan, at saka South Daang hari. Sa Muntinlupa naman, kasama ang Alabang, Bayanan, Buli, Upang, Oblasyon, Putatan, Sukat, at Gunasan. Pagkakitaan tayo sa Kabite, sa General Mariano Alvarez, kasama ang San Jose. Sa Carmona naman, kasama ang bangkal, kabilang baybay, lantik at mabuhay. So sa Cavite, Silang naman, kasama ang Carmen, saka Ichikan. Sa Laguna naman tayo. Sa Dakong San Pedro, kasama ang Calendola, GSIS, sa Pagita Village at San Antonio, San Vicente, Riverside at United Bayanihan. Sa Binyan Laguna naman, uh, Binyan Poblacion, at San Francisco, Alam. Sa Santa Rosa naman, kasama ang Santo Domingo. Sa Kabuyao kasama ang Kasile. At sa Kalamba, kasama ang Kalubang. <tinyo> ang stretch ng West Fault Line ay nasa Metro Manila at kung saan ang pinakamaraming populasyon sa ngayon. May mga teorya na kung mangyayari ang the big one sa West Valley Fault Line at magtatala ng 8.2 na magnitude na lindol, ito na ang pinaka-worst case scenario base sa haba ng fault line. Hindi lang masabi kung kailan ito magaganap ang the big one. Dahil noong 2018, mayroon ng small event na nangyari sa West Valley Fault at dahilan ito para maghiwalay o magbiyak ang kalsada ng kaunti. Kung malapit kayo sa epicenter o sa tumbok ng fault line, siguradong mas madadaman nyo ang malakas na paglindol. Mula sa survey ng Japan International Cooperation Agency o JICA, kasama ang MMDA at Billbox, na nagkandak na study tungkol sa impact ng lindol, tinatayang aabot sa 37,000 ang posibleng mabatay, 100,000 plus ang magiging sugatan at 168,000 ang masisirang kabahayan at mga gusali. Pwede rin mabiyak ang mga kalsada at lumagsak ang mga tulay at magsimula ang sunog pag nangyari ito. So noong lang February 6, magnitude 7.8 na earthquake ang naganap sa Turkey at Syria. Okay, maraming natami dyan. At halos lahat ng mahihinang pundasyon ay bubuho. At halos, imagine, 50,000 ang nagbubis ng buhay sa kanyang And ito lang April 10, 2024. So isang 7.4 magnitude naman ang pinakamalakas na lindol sa Taiwan mula noong 1999. So base sa Central Weather Administration ng Taiwan na nag-create dito ng tsunami sa kanilang lugar. Okay? So ang Taiwan ay malapit sa ating bansa kaya pinag-iingat ang mga nasa tabi ng fault line. Mga dapat nating malaman tungkol sa The Big One. Katulad na nangyari noong 2017 sa Leyte Earthquake, 2017 pa rin sa Surigao del Norte Earthquake, 2013 sa Bohol Earthquake, at 2012 Negros Earthquake. So ano ba ang The Big One? Ang the big one ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo na malakas at mapinsalang lindol. Ang the big one ay isang 7.2 magnitude na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometers. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, NCR, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Tagig at Muntinlupa City. Batay sa ginagawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay nakararamdam ng Intensity 8 na lindol. Dahil sa tindihin lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1980, magnitude 7.8 ang Luzon earthquake. Ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig at nagdulot ito ng pagkasira ng maraming gusali at malawakan liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay inilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. So ano ba ang magnitude? Ang magnitude ay sukat ng enerhiya o energy ng lindol na nagmumula sa pinanggagalingan nito sa ilalim ng lupa. Samantala, ang intensity naman ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran at sa mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod. Pagkasira at pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang mga estruktura na tinatayang malawak na lugar sa kabuuan ng Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000. Imagine na, 31,000 na ang bilang ng mga tao na pinangangambahang maaring mamatay habang nasa 14,000 naman ang malubhang masasaktan. So, higit sa lahat, ang epekto nito sa ating ekonomiya ay aabot sa halagang 2 Trillion. Imagine na, ganun kalaki ang ating gagastusin. Hindi lang sa Metro Manila ang maaari magkaroon ng The Big One at posible rin itong mangyari sa ibang bahagi ng Pilipinas. Dahil sa mga active faults, marami yan, ano, at mga trenches na magdudulot ng malakas na lindol. Kailangan natin paghandaan ang malakas na lindol. Para sa karagdagang ng kaalaman, pwede tayong bumisita sa website mismo ng pillbox sa link na yan at ilalagay ko rin yan sa description para kiklik nyo na lang. O pwede tayong makilahok sa mga paghahanda sa ating barangay o komunidad. Kamukha ng mga earthquake drills. Ano? So, number one, sigurado matibay ang bahay at ang ating kusali o yung ating tinitiran. Alamin ang tamang pag, number two, alamin ang tamang pag-responde na yumuko tumago at humawak o yung tinatawag na duck, cover, and hold pag lumilindol. Maghanda din tayo ng emergency kit supply. Pang emergency talaga yan, ano, para hihilahin nyo na lang at bibitit, bibitbitin nyo na lang kahit saan kayo mapunta. At sumalit sa mga earthquake drills.